Na nagluto na po na akong palalab, guys. Magbisaya siya og kutan. Lami kay na siya muutan mo nang mao na siya akong palutoon. Pero muluto po ko, guys, ha, dili kay ako na palalab ang luto. <laughs> Kinahanglan na siya muluto ron kay kaning utan man nga Bisaya na pinirito. Ya isubak unya kamunggay ug alugbate ug unsa ni? Karlang, okra, karlang kanang unsa ni? Unsa na ba? <laughs> Oh, batong yan ang gilunod, guys, oh.
Sikwa.
Ah, sikwa di ay o kaning okra. Oh, kay nagluto na siya tuon sa kadlaw, guys. Nabusog mi, nahurot ang among kanong sa kaldero eh. <laughs> Hapit wa mabinling iro. Nindot na siya mutan, guys. Bisaya lang, tubig lang siya, oh. Na, tubig. Puyo lang daw kay <laughs> hindi siya mapa. Nagwapo kaya kung bana, guys, no. Puyo buyag buutan pa jud na. Oh, mo na siya, guys. Pero muluto po ko ah. Ayaw mo pagsulti nga di ko muluto. Karon lang na siya muluto oy. Kung ganahan na siya, labi nag utan gulay, ah, utan gulay, di gulay pa, utan pa, wa na, doble na. Labi nag Bisaya nga kuan, siya yun ni muluto, guys. Na. Kay mas ganahan ko siya <clears throat> iyang sudan, excuse me.
Kaya nagkajibo siya.
Iyang binlan iyang anak lalaki kay ako yang iyang anak lalaki, ang only boy niya kay di jud mukaon og utan. Ay na nang ko atong una pod. Nag pagkaminyo nako nga walay kwawat, aw kaon oy tanan.
Kaya ka no.
<laughs> Ot like tanawa, guys, oh na. Magluto na siya, guys. Ina nakabutan na kung bana, guys, bisag gikan na siya pag kaning pamasada. Magluto jud na. Na. Go pa sa kung bana, guys, no? Kuya buyag lang. Mayo mo pagkatiman ako god. Kay buotan man natiman ang jud. Kung bana gani buang ay si patiman na asawa. Nabuotan kay na siya, guys. Pag-abot niya.
Ha?
Humot noon labi naglata-lataon.
Di malata bitaw na dayon.
Pero lata may kanindot pagkabuntag. Nindot ang pagkabuntag baw-baw na. Bisag wa na subak atong nagutan ka. Na bisag wa subak ah, gilunan na ko eh pagkabuntag na. Wa na subak, nahurot na. Nga kamunggay og alugbati. Alugbati na sila guys. Muna iyang gusto nga sudan. Di siya ganahan na alugbati. Di siya ganahan sa karne, manok. Ang gusto niya mga utan yun, isda, utan. Muna iyang gusto. Buwad. Kunya kay siya ra may kinaon sa buwad. Aw, di siya mopalit kay di man siya makaadto kaon. Oh, yan ang ibutang sa kamunggay, guys. Wa pa gani mo pag ipagbutang sa kuano.
Di malata man to. Magbuot ikaw utan ko diri.
Oh, da nagbuo. Sige guys, kay mga una mi oy, gutom gigutom na kog tan-aw na iyan niluto. Sige, bye. Salamat.